Ay, ano, bakit ano ne? Ay, itambak diha. Ayan na guys. So dito kasi pag uh, bumabaha or umalakas ang ulan ay nagbabaha din talaga dyan sa daan na yan. So yung daan na yan ay natatabunan po. So uh, tinanggalan ng lupa dito para idagdag doon. So dito po ay sa likod ng hinaguan nila Brenda. Ayan, so andito tayo ngayon sa um, bahay na nang, naghahanap ng tulong. <laughs> Naghahanap ng tulong. Um, by the way, uh, siya pala si uh, si Ate Jolly.
Para para Julie Juan.
Si Ate Jolly ay uh, isa po siyang isa po siyang P W D.
P W D eye disorder kanang con ay kuan kanang cornea.
Anong ah, eyes order? Cornea. Kaya pala yung mata niya, ano, parang contact lens, no?
May
Ah,
Kasi bakit, ano nangyari dyan sa ano mo mata?
kuan hereditary na mo. Dayon, um, dayon ako ang pinaka-affected manggod sa tanan din.
Hereditary. Ah.
Mo na siya kanang kuan ako karon kanang nako sa forty first thirty to forty percent eyesight, so gamay na lang akong paningin. Ah, konti na lang yung paningin ko.
Ah, gamay, kunti lang daw yung paningin niya. So paano mo, di ba may, may mga anak ka asawa o wala?
Ay single mom dayon kuan kanang may tatlong anak, so oo.
Single mom pala siya at tatlo yung anak mo. Ilang taon yung mga anak mo?
So wala na ko
Ilang taon na kayo naghiwalay ng ano ng asawa mo?
almost eight to ten, uh, ten years na siguro.
ten years na talaga siya naghiwalay. So paano mo tinaguyod yung mga anak mo?
Kuan kanang food supplement ra akong gisaligan, nalaliga ko food supplement, pero last year ang pinakagrabe nga kalisod nako kay nagka nagkasakit ko dahil na ako'y kanang akong mata.
Mm-mm.
So mas grabe siya og ka-blurred. So mas mas kuan siya kanang mas kanang konti lang yung paningin ko. So kaya on makakakilos ako, makabiyahe ako, pero may kasamang bata.
Pero nakakagalaw kayo, nakakakali, nakakakilos ka pa din.
If walang kasamang bata, wala din akong o mas ma- humina yung kita ko, mas mas lalo na ngayon.
Mm. Wala ka talaga.
Kasi konting-konti lang yung paningin ko ngayon kasi mara, how many times ako nalaglag ng ano ng kanal diyan sa spillway, nahulog na ako sa spillway diyan.
Ah. Nahulog ka sa kanal?
Oo, diyan sa spillway din.
<laughs> Nahulog lang sa kanal.
Oo.
Tapos,
Yung hanggang dito yung tubig. So, ah, diyan sa spillway.
ah, dyan sa, dyan sa ano, yung may bako ngayon.
Oo. So, mahirap talaga yung kalagayan ko ngayon sa lalo na sa mata ko. Pero kung
At lalo yung, yung pag-aaral ng mga bata.
yung anak ko yung naka ano ko sa kanila, yung pang, kanang ikalawang anak ko. So may ano naman sila pero hindi hindi lahat. Kanang may sustento sila pero hindi lahat bitaw na provide sa kanilang tito o, o mamaya nila.
Mm-mm. Ah, sa tito.
Mm.
So ngayon, so ngayon, um, yung kapatid mo kasi, kaibigan ko, yung kapatid mo kaibigan ko. So, nung nag-uusap kami, nagkwentuhan kami, napag-usapan ka namin, napag-usapan ka namin na um, ikaw daw ay, um, yung mga anak mo daw ay wala pa daw school supplies.
Mm. School supply, yes, opo.
So ngayon, um, si Tita, may kaibigan kasi ako na si Tita Bot ay um, Tumutulong talaga sa mga nangangailangan si Tita Bot. Tita Bot from Guam, uh, panggastos sa school supplies. So tinanong ako ni Tita Bot, magkano ba lahat yung?
Yes.
Sabi ko, hindi ko alam. Kasi <laughs> hindi ko, hindi ko naman talaga alam kasi hindi na talaga ako nag-aaral. Matagal na, matagal na ako yung nag-aaral. So ngayon, si Tita Bot ay nag-send po siya ng one thousand pesos.
Oo.
So ito, dapat ibibili ko to ng school supplies, pero sabi ko, um, hindi na ako, hindi na ako ang bibili ng school supplies kasi hindi ko man alam kung anong school supplies yung bibilhin ko at anong school supply na bibilhin ko.
Ang gagamitin.
So ito, um, dapat kasi, eh ito, ibibigay ko na to, ibi, iabot ko na to sa'yo, ibigay ko na to sa'yo direct.
Yeah, sure.
Pero nasa, uh, ito ay pang school supply. So ito mga ma'am, ito, saan yung bahay mo? Ito ang bahay na to ay hindi po sa kanya itong bahay na to. So abangan na lang ninyo yung bahay nila kasi sa sa next week, i-reveal po natin.
I-reveal.
Sa next week po ay um, babalik po ako kasi nga may blessings tayo na darating.
<laughs> Wow.
<laughs> So ito ay, ikaw na, ikaw na ang bibili sa mga anak mo, pasin, pag, ipagkasyahin mo na to kasi nga ito lang talaga binigay ni Tita Bot.
<laughs> Ah, sige. Oh, naka-follow man ako kay Tita Bot sa'yo kayong doon ka sa Manila.
Oo.
Ah, naka, naka, nag-live kayo.
Mm-mm.
Oh, nag, nag-comment-comment na. <laughs>
<laughs> So Tita Bot, siya po yung um, sinasabi ko sa iyo na um, nang, nangangailangan ng tulong mo.
Hi.
So ayan, ibigay ko na to sa iyo. Ikaw na bahala, ikaw na bahala dyan na kasi tutang <laughs> So ayan, pagtigil ka man kay Tita Bot.
Tanggapin ko. More blessings, Tita Bot. <laughs>
Si Tita Bot is isa siyang uwi ng Pilipinas si Tita Bot. Baka, baka pag by August, pupunta siya ng Hinaguan. At siyempre, makita-kita lang tayo pag <laughs> So ayan kay Tita Bot, si Tita Bot.
Wow. Kita-kits sa mag... <laughs> Tita Bot, thank you so much sa blessings. Hopefully na magkita-kits tayo sa McDo.
<laughs> So, so ayan Tita Bot ha, binigay ko na sa kanya Tita Bot kasi uh, hindi ko naman talaga alam kung anong bibilhin ko mga um, school supplies kasi matagal na ako <laughs> hindi nag, hindi nag, nag-eskwela.
<laughs> Salamat. Nag-eskwela.
So iba na kasi ngayon ang pag-aaral, di ba? Ang pag-aaral ngayon is maraming hindi kagaya dati na ganun pa din. Kasi ang mga estudyante ngayon, ang daming gusto.
Ano, mga notebooks, mga, may extra-extra na notebook.
Mga iba't ibang klaseng notebook. So ito yung ano mo, bahay ng lola mo.
Hindi, kapa, ano, mama ko to dito. Yung mama ko, oh, yan oh.
Ah, ito yung ba, ba ah, ito yung bahay ng mama mo.
At saka, oo.
Mm. So ito pala yung bahay ng mama niya. So Tita Bot, thank you so much kay Tita Bot. And thank you so much. So babalik ako by next week. Sabihin ko lang kay ano, kay ate.
Ah.
Thank you!
Thank you, thank you so much.
Dito na nga tayo mga momshi. So habang um, patapos na at uh, okay na po yung ating mga hollow block sa mga gilid-gilid dito sa pool area ni Brenda. So ito ay day five po.
Ang ating um, pool serye. Day five po siya. So ngayon uh, wala pong tao kasi tapos na po yung kanilang um, trabaho. So dito po ako nagvi-video para mas um, peaceful yung aking pagvi-video habang um, wala pong uh, mga tao na trabahante na nag, nagtatrabaho rito. So ngayon, um, voice over muna tayo <laughs> kasi mas maganda talaga pag mag-voice over para mas ma- ma-explain natin ng mas bongga. So itong sa gitna, sa gilid ay dalawang um, hati po yan. So yan ay um, jacuzzi po. Jacuzzi po yung lagayan doon. Uh, yung isa dito sa harap. So yung isa naman doon sa gilid, papunta ng, ng sapa, ay yun po ay lagayan ng mga upuan na mas bongga. So abangan na lang natin pagkatapos niyan. So ito yung function hall. Pagkatapos ng um, pool ni Madam ay function hall na naman yung kanyang uh, ipapatrabaho. So ito ay ang sa malaking area sa gitna. Um, yan po ay ang four feet na pool. So dito naman sa gilid, itong may square na nalagyan ng um, hollow blocks, ayan po ay um, ano, tawag dyan? Upuan. Upuan, sahig po yan. So good luck Brenda, good luck uh, sa mga trabahante, good luck Mama Sita, and God bless po. Ano naman tayo mga momsies. So ito yung day six po natin. Ayan, so nakafile na po sila ng hollow blocks. At binasa po dito ni Mama Sita para mas matigas. Kailangan kailangan mabasaon basaon ma?
O para gyud mabantok pa kayo ba?
Ah.
Ay kato mga bato sa ilalom, mga sudlan pug yuta.
Ay lagi di ba sa ano, gitabunan man batong dagko.
O na may mga bato para ug mo mangud karon sa tubig. Dito masudlan sa lalom. Para mosunop ba?
Para mosunop gid siya. Unsa kini diri nga kuan nga kuan?
Katong nay mga bangko-bangko bitaw.
Ay kato na mga bangko-bangko tapos ah, jacuzzi.
Jacuzzi. Ato na mga bangko-bangko niya tubig ani babaw ra ambak na niya pag bata.
Hmm. Murag excited ako ma mahuman. Murag siya na lagi siya mahuman, excited na gyud. Bagta naman nami karon og bamboo tree.
Ang to gyud tanan. Ya, patuyok man siguro.
Ipatuyo pa siguro to niya kay mudagko ba ato.
Lahi man lagi to siya nga bamboo
Ito na tayo mga ma'am. So malapit po talaga siya matapos. Nag-order na naman ng hollow blocks kasi naubusan.
Ginipin.
So ayan, naghakot na po ng hollow blocks.
Hindi butang kada kada kada.
At naghakot din sila ng balas doon sa ilog po sila naghakot ng balas mga mamsi. Kasi kailangan talaga basa. Hmm.
Ano na,
Para makatipid. Mga mamshi, dito talaga sila nagkukuha ng mga balas para itambak doon sa ating pool area dito sa ilog ni Madam. Mm-mm, dito. Kasi sayang din naman hindi tatanggalin yan, di ba? So sayang, so tatanggalin na lang natin yan. Dito yan, no, yung ano ni Brenda. Ito yung kanyang bahay dito po sa likod, sa gilid ng ano. Oh, di ba? Mas malaking tipid talaga. Mm.